Sa iba pang balita, walang bisa sa International Criminal Court ang inaprobahang resolusyon ng Senado para i-house arrest si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay dating Senador Antonio Trillanes IV, kahit pa mismong gobyerno na ng Pilipinas ang humiling ng house arrest ay hindi ito papakinggan ng ICC dahil hindi na miyembro ng Rome Statute ang Pilipinas. Ginagamit lamang aniya ng mga senador ang nasabing resolusyon para magpabango sa 2028 elections.
Hindi na tayo miyembro ng ICC. Ang pwede lang pong mag-host ng isang detainee sa isang interim release ay ang miyembro lamang ng ICC. Di ba si Digong mismo nagtanggal? O di yan ngayon ang kapalit nun. Yung resolution na yan, sa madaling salita, para lang yan sa kanilang mga supporter. Para sabihin na, oh, ano kami ha, boto nyo pa rin kami kasi maka-Duterte kami. At para kay Sara Duterte, sumisipsip sila na kung baka sila't maging presidente itong isa, eh sasabihin nila, uy, nung ano ha, na pumirma ako sa resolution na yan, kaya good siya tayo.
Matatanda ang hiniling ng mga senador na kaalyado ni Duterte na i-house arrest na lamang ang dating Pangulo dahil sa mga ulat tungkol sa kanyang medical condition. Pinabulaanan ni Trillanes ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na 3 beses hinimatay sa selda ang kanyang ama.
Ay, isang nakuha natin impormasyon, wala daw pangyayari na hinimatay si Duterte contrary dun sa sinasabi ni Sara. Kaya malaking kasinungalingan yung sinabi nila. 3 beses na raw hinimatay si Digong doon na wala nag-asikaso. Hindi po totoo yun.
Samantala, itinanggi rin ni Trillanes na kasama siyang nag-welfare check kay Duterte kaya siya nagtungo sa the Netherlands.
Ako po ay nagtungo ng the Netherlands dahil marami ho tayong mga imbitasyon doon, kasama na yung engagements ko po sa ICC. Alam niyo, napaka-simple nung ano, kung gusto niya talaga malaman, eh tanungin na lang nila mismo si Digong kasi si Sara, eh meron po siyang access kay Digong araw-araw sa telepono. Kung sabihin hindi, eh di tigil na natin yung kalokohan. Pero kung gusto niya mag-ubusan kami ng oras, eh game po ako doon.
Yan mga kasama si dating Senador Antonio Trillanes IV sa interview ng DZXL RMN Manila.
RMN.